Ako si inayan o pila sa ipababa nikaw ki Pastor Mudlong. O simpan na duman ipababa nikaw ki Pastor Mudlong, ikag ipanubag takbawan so udad kaday kakaya.
Banal man yan.
Nang kagi si inayan, udad ipababa ko ki Pastor Mudlong. Udad ipababa ko ki Pastor Mudlong, inadayan
Yan lo sa bangwag ta kagi.
Yan lo sa bangwag kagi to ba?
So, gata ugpuan, Pastor. Aw, yan sa kagi ta inay day. So, aw, dad kaido din ki Pastor, sa ato pa dun bangwag.
Dun bangwag niya.
Dun bangwag. Manang kay dinawat, dimawat kay duma ta inay day. So, kinita niyo san kadakol ko duwan day dumawat ki Pastor. So, dad bangwag ta mga istorya.
Na sini, Tor, kay dinawat ka man ta pamilya, udad impababa kamo. Ibig ko man ipadineg nikaw ki inayan, adan sang kay mga panaad nikaw. Ya mata-mata day o mata-mata ta timano. So sabad ka man alagad.
Banal man.
Ayaw ilapit.
Sugod din ini.
Kay pagpangakit sa batanan to sini, magtakita kini ni Pastor na sabad.
Unang-una, salamat ta tima. Salamat sa pamilya Gapa, pamilya Matangkas. Pagdini ko ta maapon sini, lakat ta pagsugod ko, san pusong ko, unto dakal sa gugma ko kinyo. Kana lo sabat utaw. Kana lo si Mirasol. Kana lo sa bata Mirasol, pero sa pamilya. Na lo makagi ko kinyo, kay wadad man amay ko don. Wadad man inay ko. Wadad man magsagda kanak ta mali ko. Wadad man magsagda kanak mali ko kay wadad man inay ko, amay ko. Pero kung udan man sa mali ko kinyo, sagdahi niyo. Pero sa kadakal ko tabang o kaido ko kay Mirasol, o bata din, o kaduwa din. Kung udan sa kadakal kaido no, kandan, yan man sa kaido ko man kay Mirasol, o bata, o inay don, o kaduwa din. Antod ta pamilya. Yan lo sa kagi ko kinyo. Kad alukas.
Alakad sini, sulod na ka sa pamilya Matangkas. Kay abot man ka diri, tungod anang pag-ayuda namo sa imo tan. Mga kaduwa nikaw sini, mga kaagaw nimo. Nana sa imong likod. Pero sini sa aldaw, Brad, kinita kay nikaw dini. Kay unto kay pasalamat ki inayan, so dad man inlola ninya ta bawan pamabaan day. Anang lumiko kay ta Disyembre.
So, Disyembre.
Duha ugpon ini. Lumiko kay ta Disyembre.
Marami ta pa niyan. Kay yan man sa diya ta kamo anang-anang. Na yan man na basiyan.
Yan sa kanami pasali.
So, kumalyo kita istorya na kay na dinina, kung di ta man naka-witness. Na yan sa Tagadan day.
Akad niyo yan, akad yan kapalpak. Asahan niyo gid yan diya kanami ta Disyembre.
Dadswerte mapakita day den sa marriage contract i Mirasol o si Pastor Reyes nga legit. Abaten to ron ta PSA. Kay nigsaad man si Pastor nga hangtod kun ta kamatayon.
Wow. <laughs> Yan, yan. So, alangan man nahigugma kay kadi ulo sa tuktok kadi na. Kana hangtod ta kamatayon.
Para pa man si Agaw mababaya, tuod man nun ini.
Pastor.
Da manan ugpo nini si alaw da. So, lakat ta aldaw sini, basta kay kamo den obligasyon si Mirasol. Bisan kanan ikaw ibingi, imbagay man niyan kamo. Obligasyon ikaw den iyan. Lakat ta sabon niyan, lakat ta pangpagwapa niyan, kamo rin iyan.
Kad magkapakay, Pastor, ko na gwapa na.
O, kad magkapakay, o kad di ko pagwapahi, so, kamo man rin iyan. So, ron sa imo mga problema sa kinabuhi, nana kay masumbungan na si Pastor Reyes. Na, dad man naman siya ro ugpo nini, tama man naman sini ro dini, na doon ta kinibing day bag, Pastor, na pagsabadan.
Yan daw yan, Pastor.
Kasi doon na si kagi ta mga kaduwa rin bay.
Sa mga kaduwa bay, si adi siyang kay.
Mga
istorya mo ba?
Kasi yan sa pinakakayan dan bay.
Si kay man eh,
nga mabati.
Manang si adi sini kay kaliwat di man dyan.
Mga kaduwa rin bay.
Mapatan bay.
Asa ta magkuan diri na to ibutang ang
Pastor, diri kay isa. Lain man kuan, kamo ang ikuan, tapos wala ka diri.
Yan sa magtapat.
Final naman gyud eh.
So, gikan karon, husband and wife. Kamo na. Support na ka sa ministry ni Pastor. Inyoha nang ministry. Kinaama ta sa kamot sa Ginoo. Kinahanglan si Tatay Vince, ministry mo manay kalipay. Si adi siya kay.
Muna kadi ikaduwa sa pagsabadan dini, para malita man sa dunia. Naka bilang bayaw ni bayaw sini kay sa bay, tanan plastar ko na. Kuan ni mga po, doon ang balay ba to?
Yan, yan.
Kay sangkaling pamilya do, kinahanglan doon ang tamay balay, kay kanan lo ang
kaldero.
So, kanaka mapasaling ka, doon balay ba to?
Simento pa sa balay.
Simento pa.
Banal yan, banal.
Kay dapat ito dyan pagmahal mo bilang pamilya. Para ka lang
<laughs> So, isa na ikagi sa ali. O doon mga batasan ni Reyes, no, ni Mamo ni kad kani palagay paginda ka. Paginda ka diya ki alaw. Kay sukutan na yung kanan sa panangan di. Kay daya. Kasi nung ba? So, okay lang.
Mga igsoon niya babae, ay, kuwan niya. Mga igsoon niya babae.
Wala mo daw sila ikasulti.
Mga igagaw mo doon sa kagi.
Ayan, nalalagi diya kita.
Kanang kalo kiyon kuwat sa igagaw ko, mahali ang asawa. Dugangan ko lo, kay ang tulong sit kamatayon.
Ano yan? Alaw, so, petsa 26, maganda pa Disyembre.
26 dan.
Dungog man siya mga parente, 26. Wala ka pa na nagsugod gyapon. Dili lang pa karon 26 sa Santo. Kay mura ni yung gyapon. Udan man yung babae na yung preparation. Wala na so at least.
Pare ko, doon sa kanyang pagkuwan.
Sa pamilya ni Mirasol, salamat kay Ate sa mga ana ni Pastor na matawag nga walay kanang ipababa ni Pastor Mudlong kay sa batasan man gyud sa tribo, duna man gyud na naa man gyud nga dili man gyud na mawala kay tradisyon man na, pero naa poy uban nga dako sila kaluoy ni Pastor Mudlong kay tungod nga walay nay mama, walay nay papa, na yung ana lang, uban man tato, pero nakauli ang ugangan nako, nakauli siya sa Tulan katong milabay nga adlaw. Ingana na lang, salamat, pasalamat mi sa side ni Pastor Mudlong sa kamaayo ninyo nga inyo lang pud nga gilantaw nga silbi nga wala man siya nga mag-inusara, naa man mi nga iyahang mga pamilya na dili po namo siya pasagdan tungod kay pamilya man gyud na unsa ana, pamilya gyud. Mao na nga salamat kaayo nga ana ang naplastar karon nga adlaw sa panaghiusa ni Pastor Mudlong ug ni Pastora Mirasol. Ingana na lang, importante nga unsay mga advice ni Pastor Pastor Mudlong gikan sa pamilya sa babae, dawaton ana og tama bitaw si Pastor Abotsi nga magpuyo nga mangalagad ug magpuyo sa kalinaw. Ngalan alang.
Tor.